Sana all may vlog. Kala ko ba nag-open lang yung...
Sarap. Nakuha ang ano, tulya. Sana madagdagan pa. Yo, so good morning mga kanunog at saka magandang gabi sa kabilang mundo. Ah, dito ngayon tayo sa napakalawak na kuhanan ng mga tulya o halaan o yung sa Batangas yung malaking peras. Sana makarami kami ngayon kasi uh, masarap to sa bawon talaga. Uh, special. <laughs> Kaso kailangan natin magbungkal para makuha ang napakasarap na ulam na halaan o tulya. Samahan nyo kami maghukay. Let's go! So dito mga kanunog, kailangan uh, marunong ka tumingin sa Google kung anong oras ang low tide. Para talagang ano, purong buhangin siya.
Ay, ano? Pinagbalatan?
Buhangin at putik. Sana, sana makarami tayo talagang lalaki. So kasama natin si Katok saka si Jerry.
Yeah.
Sila yung manggubungkal tayo. Taga chismoso lang kasi pinagod agad tayo ni Tox.
Ano sabi? Malapit lang.
Malapit lang daw pero so dito po naghukay si Jerry T V. Talagang ganyan kahirap ang buhay. Kailangan maghukay para sa, sa masarap na ulam.
Uy mo nga yung bag ko lang.
Ha?
Bag ko.
So ito yung tulya mga ano. Ayan.
Wag na.
Sobrang tagal ng paghukay niya, nakadalawa na siya. Talaga namang sheesh.
One meter lang yung ano, hindi ko sanay na malalim masyado. Ayun, oh. Angat
Ayun, tatlo na.
Ayun nga ba?
Huwag kayong mahiyang mag-comment mga katoks at ayun, oh, mas marami tayong time magbasa ngayon uh, kasi nakapokus lang tayo sa ano.
<laughs> Ganyan po talaga. Kailangan matyaga po sa paghukay ng mga halaan. Yan o. Yan po sa mga kanunog. Ito yung halaan dito.
Yan na talagang mga ganun. Ayun. Ayun, oh.
Ano pa. Mm. May ulam sa pagbubungkal ng putik.
Mm.
Putik.
So much sa pagbisita sa aking live mga katok.
Gusto ko po sana kanunog tumulong kaso isa lang po yung pambungkal. At saka si Jay, ito yung mga gustong gusto ni Jay na activity kaysa sa paglalambat. Kaya sa paglalambat nakakapagod daw dito, mas nakakapagod daw po.
Ayaw mo lang tumulong eh.
<laughs> Wala namang pambungkal talaga, Jay.
Mas gusto
Ako naman. Jay.
Mas gusto ni Idol J yung mga crab hunting, mga ganyan, yung mga
Jay. Ako naman.
Ayun ang kahoy.
mga laging nasa putikan. Ayun yung mga gustong gusto niyan palagi.
At dito tayo para hindi naman masyadong nainitan ng ating idol.
So dyan mga lulog, palakihan na sila ng mga nahuli. So yun, si Katok, si kinakamay na lang din. Si ano, si Ace.
Ace.
Ace Tox.
Ace Birhel. <laughs>
<laughs> Si Ace Tox.
Si Ace Birhel yan.
Ang kapatid ni ano, Lupianong. <laughs> Eh, bungkal.
<laughs>
Bungkal, bungkal para sa napakasarap na. Ayan po yan. Yan po na po na ulit ngayon. So mamaya update ko kayo kung gaano karami yung ating mahuli na mga tulya.
Hanggang susunod na live.
So ngayon po nakita nyo, sa, kaya nawala siya sa One Piece. <laughs> Si, si Ace.
Wala na.
Nakuha na lang po dito ng ano, ng tulya. Kaya po siya nawala sa One Piece. Ay, nawala po na ng trabaho.
Hmm.
Ayan.
Sa COVID.
Iyak tawa siya ngayon. <laughs> Okay, bungkal.
Bigla tinapos yung karakter niya doon.
Tinapos niya bigla eh, kaya umiyak si Luffy.
Wala pa namang ano doon.
Isa ng isa. Isa ng dalawang macho papi. So ito na po nahuli ngayon. Yan. Aba, may sampu na.
Siyempre. Ang usapan isang balde.
Pwede ah. Okay, bungkal. Diyan pumatagpuan ng ulam na masarap ang sabaw. Pero parang wala siyang matagpuan. <laughs> Hindi kasi talaga siya, ay, kung gusto mo makita, hindi mo agad makikita, no. Kailangan mo paghirapan.
Ano namin talaga, dikit-dikit sila.
Inubos niya pala eh.
Kailan wala ko nakabalik dito.
Dapat pag ganyan, matyaga talaga mga ano, pag gusto niya ng ano, masarap na tulya. So ito mga ano, pag nahuli, nakuha niya natin to, kailangan natin ibabad sa tubig para ibuga yung kanyang buhangin o yung putik.
Tubig na may asin.
Hindi, asukal na para may templado na ba?
Oo, oh, may asin.
Wala. O, di ba?
Eh, doon tinuturo mo eh.
Maniwala ka. Dun, dito ako sa likod mo para
Hindi pa kita ang buhat ko.
hindi mo makita? Ano yan? Okay, bungkal. Yan, misa, misa. Ba't parang pagod ka na, Tox?
Mamaya, malalaman mo. Pag ikaw na rin magukay. Picasso.
Hindi ako sa ganyan pwede, Jay. Dalawa ang tuhod ko. Yan, o, dalawa na.
Patay.
Ano yung tuhod ko, Jay?
Pwede yan.
Dalawang mga alay.
Pang-exercise nga yan eh.
Oh, di ba? Ah, ganun yung tatong ganap. Ano pangalan mo, Eho? Hmm, nakatatlo agad.
Joseph. Joseph. Taga Batangas.
Ang galing. Napakatama mo ganito sa ngayon, vlog kita kung meron kang mahuli.
Hmm. Sana all my vlog.
Ayan.
Kala ko ba nag-open lang yung camera?
Nagkusa, nag- nag-record na rin.
Nagkusa, Jay.
Tumahimik na pala eh.
Ayan o.
Oh, dami ko na pinahuli. <laughs>
Ang dami na oh. So, ito na panahon ngayon. Naku, ayan. Dumadami na sila. Mahigit twenty na.
Oo.
May kasabihan na more than one million. Doon sa tabi ng timba. Okay. So ito po, nag-exercise po si Tox namin
Mm. Para sa limango mamaya siya magdala.
para sa limango mamaya. Hindi pa niya nag-try may ipit eh. Easy cash.
Ang lalim ng hukay ko.
Nasa motor mo. Hindi naman totally malapit. Oo.
Yun, isa.
Hukay lang ng hukay.
Ano talaga ito, Tox? Basta na makakakuha ng matigas.
Okay, subukan lang. Tuman.
So ito namin nakuha. Puti ka na sa lagayan, sa lagayan. Si Jay, nandun pa rin si Jay. Jay, nakailang kilong ginto ka na?
Mga isa't kalahati.
Kalahati na. Ba, nakarami na pala si Jay.
Dito.
Tox.
Grabe, sipag talaga ng tao na to sa Generous T V. Sa hirap ng buhay, nagbubungkal na lang po ng putikan. Para makakuha na napakasarap na ulam. Ayun o.
Ayaw kumain ng limango eh.
Hmm, ayaw mo kumain ng limango, magdusa ka. <laughs> Yan. Napakasarap ng mga tulya o halaan.
Dun sa mahirap ka talaga.
Eh, pakita mo ako ng isa. Isang huli.
Isang
Isang tulya.
after lunch.
Nakita mo ba, J J? Maka maano ng tubig marami?
Kaya nga may dalawang kamay eh.
Hmm. Dalawa talaga?
Bakit ilang kamay mo?
Isa lang pinanggatak mo lang talaga.
Dalawang kamay lang meron ako.
Wow. Okay. Sheesh.
Eh, dahil. Eh, nataglag ko eh.
Oh, yun. Isa. Dalawa?
Isa lang.
Ito na, update tayo mga ano. Ganyan karami. Nakakarami na. Yun.
Sarap.
Ilan yung huli natin, Kuray?
Ano, ako lahat nakahuli.
Eh, isa ako eh. Dalawa lang na.
Tatlo.
Hindi pa dadalawa na lang sila doon nag-aaway pa.
Dalawa lang. Dalawang malaki. Dalawa lang nandun. Sa akin yung limang.
Jay, okay ka lang, Jay?
Kuray.
Mm, sarap. Pwede. Kasi ito mga ano, update ulit. Ito yung mga dito ng lukay. Dala sila ng pangmasok. Tayo rin kami. At yung nakuha na po natin ay napakarami na ho. May magkakalahati na, oh. Magkakalahati ng timba. Eh, trabaho!
Okay.
Trabaho, Jerry C T V! <laughs> Oh, ah, ah.
Yan na.
Oh, ah. Ah, bagong bagong tapos ito araw-araw. <laughs> Yan, sinasabi kong masarap na ulam sa sabaw mamaya. Ayun, bungkal ng bungkal. Patay.
Yun. Lagpas. Abante dun. Yan, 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 yan. Yan. Diba? Halo. Ito manunog, kalahating timba na natin nakuha ang ano, tulya. Sana magdagdagan pa. Okay, asaro ng asaro. Okay. Yan, yun. Diba? Ang laki.
Nilagay mo lang ata dito eh.
<laughs> Isan mo. Hmm.
Hmm. Alo, meron dun oh.
Ila. Tox, tumatalsik talaga yung putek, Tox. <laughs> Yo, sa mga anong kakatapos lang namin kumuha ng ano, ng tulya. Napakahirap talaga. Kaya pala minsan, ah, sulit din yung pagbili mo sa tulya sa palengke kasi mahirap talaga siya kunin. Hindi siya basta-basta. Lumulubog ako sa putik kaya na pag-uwi hanggang tuhod. Pero ayos naman. Ah, halos mapuno na rin namin yung timba ng tulya. Napakarami rin. So yan, pasukayan muna natin ta. Mamaya pwede natin ihaw yan. Sheesh! Bakit ito mamaya yung huli namin?